So mga boss, ito na yung ating project ngayon. So kanina natapos na yung ating MIUI. So binunot natin yung tornilyo doon na natanggal, naputol mga boss sa kanyang drain bolt. So ito naman yung ating gagalawin ngayon mga boss. Etong Honda Click. So Honda Click 125. At yung problema na ito mga boss ay dito sa kanyang steering. Dito sa kanyang tipos mga boss. Sa kanyang knuckle bearing mga boss. So yan. So nararamdaman niya, o kahit ako mga boss nung ginamit ko to ay talagang yumuyugyog. So gumaganon siya. So ibig sabihin niya na steering dito mga boss, steering bearing mga boss. O yung kanyang bull race, yung kanyang problema. So yan. At yan na nga, nabaklas na natin yung mga flarings. So yan, pinaklas na rin natin yung dito, pinakadibdib, para magamit lang natin ng maayos yung ating tools. Maiikot natin ng maayos, hindi tayo gagamit ng pukpok mga boss. So linisin din natin ito mamaya, itong mga dumi-dumi na to, kasi pwedeng masira yung connection na itong mga sakit na to. So yan, mga pasok dito hanggang loob. So simulan na natin ito mga boss. So dito mga boss, gagamit tayo ng impact. Tapos etong ating socket ay 17 mm. So swak yan dito. Tapos kukontrahin lang natin sa likod mga boss. So tabi lang natin tong washer na to, tapos yung kanyang nut. So ito yan mga boss. So okay. At tabi lang natin to. Pagsama-samahin na natin mga boss para pag binalik natin ay hindi na siya nakakalat. So yan. So kailangan natin tatanggalin mga boss. Gagamit tayo ng gis. So yan. Para may angat natin o mahugot natin to. Para matanggal natin yung head. Kasi yan yung pumipigil mga boss para matanggal natin yung head eh. Okay.
Ayan. Okay. So nahugot na natin yung ating head. At so yan mga boss, nabaklas na yung ating head. So ito na siya oh. So sobrang kalawang na doon sa loob. So yan. So ito napukpok na rin to. So yung part na yan oh, nabungi na. So pagsamahan na natin to boss, mga boss. Yan, para hindi na siya humiwalay. So at saka natin tanggalin na itong gulong. So itabi rin natin itong mga washer mga boss, o spacer. So yan. So gagamit tayo ng gis. So gis pa rin yan. Okay. So mas maganda talaga kung okay. So yan. So baklas na natin yung ating tapaludo mga boss. So tabi lang uli natin to. Sunod na babaklasin natin na itong part na to. So eto mga boss, yung manobela natin kailangan nakasagad to dito para pag pumersa tayo na pag ganon ay hindi gagalaw o hindi iikot o gagalaw-galaw yung ating manobela mga boss. So yan. So ayan, tabi na rin natin to mga boss. So dyan meron tayong pinaka-spacer o pinaka-stopper nito mga boss. So ayan, sungkitin lang natin to. Ito, okay na. So ayan, bali etong stopper na to mga boss, meron niyang kanal. So ayan, meron siyang parang ngipin. So nakatutok yan dito mga boss. So ito, pansinin nyo. So yan, may kanal yan dyan. So nakatutok yan pag binalik natin mga boss. Okay? So yung flat, tandaan natin mga boss, yung flat ay naka pababa. Tapos yung medyo pa-curve ay sa bandang taas yan mga boss. So yan, tinamaan din oh. So tinamaan nung nagsinsil mga boss. So nung tinanggal yan, so sininsil nila. So itong part na to, yan.
So yan. Yan yung pinakalak niya mga boss. Okay, ito yung bandang taas. So yan. Yan, ito yung mga kailangan natin tanggalin mga boss. So tabi lang natin lahat yan. Ito, yung ating brake pad. So tabi rin natin to. Saka natin hugutin tong part na to mga boss. Okay. So yan. So pag okay na yan, ay bagsak na natin yan mga boss, ay pwede na natin siyang hugutin. So yan. So ito na yung ating tipos. So medyo kinalawang talaga siya dito sa part na to, pati ito. So tanggalin natin tong dust seal niya na to mga boss. So tabi lang na muna natin. <clears throat> So check natin mga boss yung ilalim. So yan yung kanyang ilalim mga boss. Okay. So grabe ng kalawang nung ano, ng mga bearing. Okay. So tanggalin muna natin itong mga bolitas na to. Okay na. So yan. So dito sa taas, check natin yung taas mga boss. So yan yung taas oh. So puro kalawang na rin. So yan. At gagawin natin dyan mga boss, pupukpukin natin siya para mailabas natin yung mga housing ng ating bulitas. So pukpukin lang natin mga boss pataas para lumabas yung pinaka-housing niya. So yan, hindi natin na-record mga boss kung paano natin tinanggal. So pinukpok lang natin yan pataas. So ito yung housing. Ito yung sa taas mga boss, medyo maliit. Tapos yung malaki. So yan, nakaganyan yan mga boss.
So yan, okay. So check natin to mamaya kung may kanal na ba o yung pinagdaanan ng bearing mga boss, kaya nagkakaroon ng wiggle o pag-alog ng ating manubela. So tabi lang natin to mga boss. Ayan o. Tabi muna natin to. So pababa naman, sa taas naman tayo magpupukpok mga boss para matanggal natin tong housing na to.
Taas taas ka, magpukpok.
Nabaklas na natin yung oil seal dito sa part na to. So yan yon. Tabi lang natin yan mga boss. So sinungkit lang natin yan. Ang gagawin naman natin mga boss ay babaklasin naman natin to. Itong part na to. So yan, sisinsilin lang natin yan mga boss. Unti-unti. Hanggang sa lumabas siya. So yan mga boss. So okay na, tanggal na. So yan siya. So yan, lagyan lang natin ng tsinelas dito mga boss. So ilalagay na natin yung para dito. So ito yung ating bull race mga boss. So santal. Okay. So tingnan natin to. Itong part na to mga boss. So yan, nakaganyan siya. So ito yan, nakaganyan yan mga boss. So okay. So dito mga boss, kailangan natin ng lubricant. So lagyan natin ng oil to mga boss para dumulas yung ating housing. Para hindi tayo mahirapan gaano mga boss paglagay na ito. So yan, lagyan natin ng langis to. Okay. So yan. So pagkalagay natin yan mga boss, pwede na natin ilagay ito. Ito mahirap na ito. Wala kasi. Ba't na? Ito, bakal na eh.
Yan. <clears throat> So yan mga boss, kailangan nakalapat yan. So maririnig mo naman yan mga boss, magiging solid na yung tunog ng ating bakal.
Dito na tayo mga boss sa ating knuckle bearing. So i-install na natin yung kanyang pinaka-railings mga boss. So lagyan lang natin to ng oil para malubricant yan mga boss, at suwabe natin mailalagay itong railings niya mga boss. So yan, para pag once na pinukpok natin yan ay tuloy-tuloy siya mga boss. So hindi siya gaganit o hindi siya mai stuck dyan sa taas na yan mga boss. So dito mga boss, kailangan natin siyang pukpukin para lumapat yung railings dun sa pinaka lalagyan niya mga boss. So yan. At syempre pinakamahalaga mga boss, dapat hindi natin matamaan yung dinadaanan ng mga bulitas dyan sa bandang gitna. Dahil pag once na na-damage yan mga boss ay ganun pa rin ang kakalabasan mga boss. So meron siyang talon o lalaban yung ating manobela dahil nga na-damage natin yung pinaka daanan o gulungan ng mga bulitas. So yan mga boss, yung pinatong natin na yan ay yan yung stock mga boss na nakalagay dyan. So saktong-sakto yan at hindi matatamaan yung pinaka daanan ng bulitas dyan sa part na yan mga boss. So yan mga boss, hindi na kayo maghahanap o hindi na kayo mamroblema mga boss ng ipang tatapal dyan o ipang pupukpok dyan mga boss para hindi masira yung ating pinaka ikakabit na bull race. So sunod naman mga boss ay dito tayo sa parting baba. So yan pa rin mga boss, ang ginamit pa rin natin dyan ay yung stock na nakalagay dyan mga boss. Yung stock na bull race. So yan, ipinatong lang natin para yan mismo yung pupukpukin natin at hindi tayo dadirect doon sa ating ikinabit mga boss. So kung meron kayong socket mga boss na malaki, yung sa torque drive, so yon, pwede natin gamitin yan mga boss. So sunod mga boss, ilagay natin yung ating dust seal. So yan, para ma-prevent niya mga boss yung pagpasok ng mga dumi at tubig papasok dyan sa ating bull race mga boss, para iwas kalawang na rin. At syempre maglalagay tayo ng grasa mga boss para malubricate yung parteng yan at hindi siya basta-basta kakalawangin mga boss. So yan, ilagay na natin yung ating mga bulitas. So yan, punuin natin ng grasa yan mga boss para mas lalong tumagal yung buhay ng ating bull race o yung ating knuckle bearing. Dahil mahirap ngang i-maintenance yan mga boss ay sulitin na natin at punuin natin ng grasa yan para mas lalong tumagal yung buhay ng ating knuckle bearing mga boss. So sa pagset ng ating knuckle bearing mga boss, yung paghigpit dyan ay lagi natin tatandaan mga boss na every maghihigpit tayo mga boss ay iikutin natin yung ating manobela o yung ating tinidor para mag-circulate yung grasa doon sa loob. Paunti-unti mga boss. So yan. So ang kailangan dyan mga boss ay hindi masyadong mahigpit at hindi rin masyadong maluwag. Dahil kapag mahigpit yan mga boss, mararamdaman natin yung pagkatigas ng ating manobela. So kusa siyang kumakabig, lumalaban siya mga boss, pwedeng kakabigin kanya sa kaliwa o kakabigin kanya sa kanan mga boss. So pag masyado na mamaluwag, may tendency na lumalagotok yung ating knuckle o yung ating manobela dahil hindi nga nakapix yung pagkakalapat ng ating mga bull race.
Pag iniikot ko, kulay yan. Hindi yan makikita. So pagkatapos natin mailagay yung mga ball race mga boss, ay ibabalik na natin yung pinaka manobela natin. So yan, ipasok lang uli natin yan mga boss at ibabalik natin yung mga tornilyo, pati yung mga washer mga boss at stopper na nakalagay dyan sa part na yan, para pag once na lumiko tayo mga boss ay nakapix talaga yan at hindi siya lalaban o gigewang mga boss. So pagkatapos ng lahat na yan mga boss ay i-check na natin yung ating manobela. So siguraduhin natin walang lagutok at hindi siya lumalaban mga boss. So pagkatapos niyan ay test ride na natin yan mga boss. So yan, makikita natin sa video mga boss na talagang kahit naka no hands tayo ay walang wiggle na nagaganap sa ating manobela. So goods na goods yan mga boss. So muli mga boss, yan po ang ating project ngayon sa araw na to, at sana may natutunan kayo mga boss sa pag-install ng bull race o knuckle bearing sa ating mga motor o sa ating Honda Click mga boss. So muli, maraming salamat mga boss at see you sa sunod na video natin gagawin mga boss.